Oh, bibigyan ko sila ng 1,000, guys, pagka bibigyan ko sila ng 1,000 pagka nasagot nyo. No? Okay ba? Gusto mo ba yan?
Ang basic.
Kaya mo. Bugtong-bugtong to. Okay na, unahan na lang kayo ha. Unahan kayo. Okay. Unang, ang tanong,
Paano gagawin? Okay.
may ulo pero walang buhok. <laughs> May tiyan pero walang pusod. 1,000.
Ulit.
May ulo, walang buhok. May tiyan, walang pusod. Oh.
Martilyo.
Claire, kadali niyan, Claire.
Martilyo.
Mali.
May tiyan.
Katagal, oy.
Pink!
Ano?
Jackie Chan.
Mali. May ulo, walang buhok.
Ano, ano?
Mag-isip kayo ha. May tiyan, walang pusod. Ano kaya yun?
Ulo.
Oh.
Pako.
Mali.
Payong.
Ikaw. Final answer mo na yan.
Oo, payong.
Ikaw. Final answer na niya yung payong. Ikaw naman. Matagal. 1K.
Oo, ako yung mananalo. <laughs>
Wala. Siret.
Sirit ka na. Pass ka, hindi ka mula. Okay, final answer mo na.
Oh, payong.
Oh, mali ka na. Guys, mali sila. Walang nanalo. <laughs>